Sa bawat kanto ng ating bayan, may mga kwentong hindi pa naisusulat, mga lihim na nagtatago sa dilim, mga pangyayaring mahirap ipaliwanag, at minsan mas mabuting huwag nang ungkatin. Pero ngayong gabi, bubuksan natin ang pinto patungo sa isa na namang kababalaghan. Bago tayo magsimula, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe at i-comment ang iyong saloobin. Baka ang karanasan mo na ang susunod nating isasalaysay. Ang puno ng akasya at ang albularyo. Sa isang liblib na baryo, may isang matandang puno ng akasya na kilala sa pagkakaroon ng malas at kahila-hilakbot na kwento. Ang mga tao sa baryo ay umiwas dito sapagkat ang sinumang magtangkang lapitan ng puno ay sinasabing nawawala o naguguluhan sa kanilang pag-iisip. Ang puno ay itinuturing na isang sagradong lugar ng mga espiritu, isang lugar ng pagnanasa at takot. Sa likod ng puno, may isang lumang bahay na pag-aari ng isang albularyo na nagngangalang Mamang Lita. Siya ay kilala sa kanyang kakayahang magbigay ng lunas, ngunit hindi lahat ay nagtitiwala sa kanyang mga kapangyarihan. May mga narinig na kwento tungkol sa mga nawawalang tao na bumalik mula sa mga seremonya niya, tila nagdadala ng mga lihim at kasalanan mula sa ibang mundo. Minsan, may isang batang lalaki na nagngangalang Rafael na tanging ginugugol ang kanyang oras sa paglalaro sa paligid ng puno ng akasya. Sa gitna ng kanyang kawalang ingat, isang araw ay nakarinig siya ng mga bulong mula sa loob ng gubat. Ang mga bulong ay tila nag-aanyaya sa kanya na lapitan ang puno. Kahit anong pag-aalinlangan, ang kanyang kuryosidad ay nanalo. Lumapit siya sa puno at nang hawakan ang mga ugat nito, isang malamig na boses ang umabot sa kanyang tainga. Sinabing, "Dumaan ka sa dilim." Unti-unti siyang nahulog sa isang uri ng trance. Ang paligid ay unti-unting nagbago at nagdilim. Ang kanyang mga mata ay tila nagniningning sa kakaibang liwanag na nagmumula sa puno. Nakaramdam siya ng hinala. Ngunit sa sabik ay hindi niya naisip ang mga panganib ng kanyang desisyon. Habang ang araw ay tuluyang lumulubog, si Mamang Lita ay nakaramdam ng kakaiba. May kakaiba sa hangin. Ang kanyang mga albularyo na kagamitan ay tila gumagalaw sa sarili, tulad ng mga piraso ng kanyang nakaraan na nauulap sa kanyang isipan.
Naiisip niya ang mga nawawalang kaluluwa at mga kasalanang hindi niya nilinis. Nakilala niyang may isang batang kaluluwa ang nahulog sa ilalim ng impluwensya ng puno. Sa gabing iyon, si Rafael ay nagpasya na muling bumalik sa puno. Sa kanyang pagbabalik, itinaas niya ang kanyang kamay at naupo sa ilalim ng nakabibinging anino ng puno. Nakaramdam siya ng isang bagay na bumabalot sa kanya, tila may mga paligid na nagmamasid. Isang puwersa ang humahatak sa kanya, na tila nagsasabing bumatak sa dilim. Naramdaman niya ang pagtagilid ng anin umaabot sa kanyang mga paa, sinasabing, sumunod ka, sundan ang liwanag. Dahil dito, si Mamang Lita na may kaalaman sa mga espiritu ay napagtanto na ang batang lalaki ay naakit sa masamang presensya ng puno. Nagmadali siyang umalis ng kanyang tahanan at nagulantang sa mga pag-usok at kakaibang liwanag na nagmumula sa puno. Ang mga damo at halaman ay tila nag-uumapaw ng buhay, ngunit sa ilalim ay may mas malalim na katotohanan na nagkukubli. Ngunit hindi nagtagal na si Rafael ay nawala sa kanyang trance at nakita ang albularyo na papalapit. Ang takot ay pumatakbo sa kanyang mga ugat nang makita ang pagkabago ng paligid. Ang mga anino sa paligid ay tila nahuhulog at nag-aabot sa kanya. Sa isang pagkakataon, nagpasya siyang takasan ang puno at tumakbo pauwi. Sa bawat hakbang niya, tila may kamay na humihila sa kanya pabalik patungo sa puno. Ngunit nagtagumpay siyang makaalpas. Mamang Lita ay nakarating sa puno at tiningnan ang nakabibinging sitwasyon. Hindi niya nakayang buhayin ang mga napabayaang kaluluwa. Sa kanyang mga kaalaman, nagsimula siyang magdaos ng isang ritual. Siya ay nagdasal sa mga lumang espiritu upang ipadala ang mga kaluluwa pabalik sa kanilang tahanan at umiwas sa poot at galit. Sa paligid ng puno, naglibing si Mamang Lita ng mga alahas at alaala ng mga nawalang tao. Nag-aalok ng katiwasayan at paglilinis ng kanilang mga kasalanan sa mundo. Sa kanyang ritual, nagpakita ang mga anino. Lahat ay nagmamasid. Ang malamig na hangin na nag-uwi ng mga bulong ng mga namatay ay tila nakikinig. Sa kanyang mga panalangin, unti-unting nagbago ang kalangitan. Ang mga alon ng liwanag ay nagpakita sa paligid at ang puno ng akasya ay tila humihikbi. Ang mga anino ay nagbabalik sa kanilang mga mundo sa likod ng ngiti ng albularyo.
Sa mga sumunod na araw, ang gabi ay nagdala ng katahimikan sa baryo. Si Rafael, sa panibagong pag-asa, ay nahinog na nabalikan ang normal na buhay. Ang mga tao sa baryo ay nagpasya na muli ng magtiwala, na ituring ang puno na simbolo ng lakas at pag-asa. Ngunit sa ilalim ng matandang puno, may mga lihim na nananatiling itinago sa gubat. Mga alaala ng nakaraan na hindi kailanman mabubura. Ang puno ng akasya ay patuloy na nagbabantay at palaging may kwento ng takot na mahuhuli ang sinuman na susubok na pumanhik sa kanyang mga sanga. Wakas.